Magandang araw, mga Lodi. Pangmalakasang stickers ba ang hanap nyo? At curious kayo kung paano ito ginagawa? Tara, panoorin nyo itong video ito. So for today's video, nakakuha nga pala ulit tayo ng kliyente. Bale, nag-order sila sa amin at nagpagawa ng sticker. At yung sticker na pinagawa nila ay pangalan. Tulad na napanood nyo sa nakaraang video, ang pinakaunang process natin ay layout. Dito, ibinigay lang sa atin ng kliyente kung ano ang mga pangalan na gagawin at kung ano ang font na gagamitin. Sa process na ito, i-make sure natin na masusunod ang gusto ng kliyente. Dahil kapag hindi nasunod ang gusto ng kliyente, maaaring hindi na sila ulit magpagawa. At pagkatapos natin mag-layout, ihahanda na nga pala natin ang decals na ating gagamitin. At ang ni-request na kulay ng kliyente natin ay color black. Agad nga itong inilapat sa mat upang ito ay dumikit para na rin sa paghahanda sa ating cutting process. At after nga masigurado na ayos ang pagkakalapat sa mat, agad natin itong sinalang sa ating cutter platter, kung saan ang machine na mismo ang automatic na magka-cut ng ating nilayout sa ating computer. At once na masigurado natin na nakaayos na ang ating sticker, dito na magsisimula ang cutting process at kung makikita nyo, machine na talaga ang nagka-cut. Sa panahon ngayon, para mas mapaganda mo ang gawa mo, kailangan mo talagang mag-invest. Naaalala ko noon, wala pa kaming cutter platter. Talagang mano-mano namin ginagawa ang pag-cut ng mga decals namin, which is napakahirap talaga. Kaya naman talaga nag-ipon kami para lang makabili ng cutter platter at siya na mag-cut para sa amin. At after nga ma-cut ng ating cutter platter, pupunta na tayo sa most satisfying part, ang weeding. Bakit ko nasabing satisfying? Kasi after mo matanggal ang mga excess, dito na lalabas ang design na ginawa mo.
After na layout, cutting process at weeding process, dito ilalagay na natin siya sa ating transfer tape. At kung itatanong nyo kung bakit kailangan pang ilipat sa transfer tape, simple lang, para mabilis nating mailapat ang sticker kung saan natin ito itatransfer. At pagkatapos lahat ng proseso, ito na nga ang resulta. At kung nagustuhan nyo ang aking mga video mga Lodi, huwag nyo kalimutan mag-follow at mag-share. Hanggang sa muli!